Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay po at magsusuporta po sa inyo lahat. Pinapangako ko po sa inyo na ang Diyos po ay hindi po natutulog, hindi nakaantabay po sa ating palagi sa ating mga ginagawa. Kaya kung ano po yung ginawa po ninyo na pagtulong po, yun po ang gagawin ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Na doble-doble po yung darating po sa inyo. At basta yung mga binabahagi ko po dito pong mga orasyon po ay pakaingatan po at i-share niyo po sa iba para makatulong po sa iba. Huwag po kayong mag-alinlangan po na gumagamit po ng mga orasyon po. Hindi po ito masama na basta huwag niyo lang pong paglaruan kasi pag ginawa po niyo sa inuusal-usal niyo lamang po na pinaglaruan po, huwag po, para hindi po kayo mabusong po kasi napakalakas po mga orasyon po ito na ibabahagi. Basta huwag niyo lamang po gamitin po sa kasamaan. Gamitin po lamang sa kabutihan. Gamitin po para makatulong sa mga tao na nangangailangan. At gagabayan po kayo ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa ating mga gagawin mga kabutihan. At huwag po kayo makalimot pong magdasal araw-araw. Kung nagde-devotion po kayo o nagdadasal po kayo araw-araw, ang aking mga binabahagi pong mga orasyon po dito ay kahit na usal-usalin po ninyo at isulat po niyo sa malinis na notebook para pag talagang mismong gagamitin nyo na po, ay tignan nyo lamang po sa inyong sinulat po na mga libreta. Ayan ang tagabuhin ko po sa inyo. Ang binabahagi ko po dito ay 100% po na makakatulong po yan sa pang-araw-araw. Hindi po ito ginagawa ko po lamang muna biro-biro. Ginawa ko po itong YouTube channel na Hiwaga ng Pangasinan po para makatulong po at masuportahan niyo rin po ako. Ako na po ang nagpapakumbaba sa inyo na sana po tulungan po niyo ako sa YouTube channel Hiwaga ng Pangasinan na suportahan po ninyo. At marami po kayo ditong malalaman po na aking ibabahagi po. Kung gusto niyo po ay mag-comment lamang po kayo at mag-request po kung ano pong gusto niyo po. At dapat po ay focus po kasi sa inyong ginagawa na tiwala po sa aking mga binabahagi. Kasi kung nagdududa po kayo dito, hindi po talaga andar po yung orasyon kung nagdududa po kayo. Ang kwan po dito ay tiwala lang po sa sarili na naniniwala po kayo sa inyong ginagawa na sa ginagamit mo yung orasyon. Wala pong ikwan po ito na aking binabahagi mga orasyon. Hindi po ito masama na ikasasama sa inyong katawan po kung tama po ang proseso po na inyong gagawin po. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat. At shout out po sa inyo lahat.
Ang ibabahagi ko po ngayon sa iyo ay orasyon sa kahinahunan. Opo. Ang orasyon po sa kahinahunan ay salin sa isip lamang po, ipo sa dibdib bago lumapit sa taong galit. Ang taong galit po ay kung halimbawa may nakaaway po kayo na o nagkukuwan po sa inyo, nakagalit po ninyo, kahit na kunting bagay lamang po nakagalit po kayo o kapitbahay po ninyo. Ito po ay maganda pong gamitin po nyo. Salin po sa isip lamang po at bago po kayo lumapit sa taong galit o may nag-aaway po dyan, kasi inusal nyo po ito at lalapit po kayo, parang na-estatwa po siya na wala po nangyari na yayakap po sa inyo, hindi po kayo anuhin. Basta huwag nyo lamang po subukan, basta gawin nyo po lamang sa ano po. Ito po ay inuusal po sa biglang pangyayari po. Huwag nyo pong subukan ng paglaruan lamang po. Hindi po kakasi po sa inyo ang mga orasyon kung pinaglalaruan nyo kasi alam nila na pinaglalaruan nyo po. Yung biglang pangyayari po ito ay talagang napakabisa po ito na halimbawa, naglalakad po kayo at may biglang nagalit po sa inyo o tama, pero tama po yung ginagawa po ninyo at biglang nagalit. Dapat po maisaulo po ninyo ito para maiusal po ninyo agad-agad. At yung gagalit parang hindi po siya nagalit kundi yayakap po sa inyo na iba na po yung aura niya po na yayakap po sa inyo at mahal na mahal kayo. Ito binahagi ko na sa kapitbahay ko po ito na kunting bagay lamang po, nag-aaway po sila, mga anak niya, asawa ng Diyos po ay nagpapasalamat po sa akin po na naibahagi ko niya. Ngayon, maganda po na yung kasama, ano nila, samahan po nilang buong pamilya. Sabi ko sa kanya kasi, pag gumagamit ka ng yung gagawin po na orasyon po, ay focus ka sa sarili mo, huwag kang mag-alinlangan, huwag kang magduda, huwag kang magkuhan, basta focus ka lang sa sarili mo at kakasi sa iyo ang orasyon na ito. Ang ginawa po niya, nagkukuhan din po yun eh, tinuruan ko po na nagdasal. Sabi ko sa kanya, ituloy-tuloy mo na rin yan. Pag nagdasal ka, inumpisan mo na yan, magdasal ka na para malayo kayo sa disgrasya sa araw-araw ng iyong buong pamilya at gagabayan kayo. Sa awa ng Diyos po, nagnegosyo siya, po, tinatanong niya kung ano po yung kanya sa negosyo. Sinabi ko, umangat din ang negosyo niya. May pisto niya sa amin, sa Pangasinan po, may pisto niya sa labas at may babuyan siya. Minsan, pumapasyal doon sa bahay, Ibigyan ako ng mga prutas o kasi ayaw ko kasi magpabayad sa kanya, kung yung kwan po. At nagpapasalamat siya, malaki daw tulong ko sa kanya. Kung wala daw ako, ay hindi niya makukuan po yung pamilya niya. Kaya nagpapasalamat din ako sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na nagagabay po. At maraming salamat din sa kanya kasi natagpuan niya ang Diyos dahil sa akin po. Dati hindi po siya nagde-devotion, hindi po siya marunong daw magdasal po. May ama, isang ama namin po, hindi siya marunong, hindi niya matapos. At nung nakalapit po sa akin, tinuruan ko po siya, bigyan ko siya ng kopya niya o dinadasal niya sa araw-araw. At nakita ko po yung aura niya ngayon na siya po ay dati nakasimangot siya, ngayon nakangisi na palagi. Nagtaka rin na po ako sa asawa niya na dati po ay wala po siyang pansin, ngayon namamansin na ngayon ang mga anak niya. Ay ibig sabihin po ay gumana po yung binigay ko po sa kanya na orasyon po na pagmamahal ng pamilya po. At yung binigay ko sa kanya kasi yung sa pagmamahal ng pamilya, ito rin po, ibinigay ko sa kanya to na para hindi sila magkagalit, lahat po sila mag-anak. Dati mga anak niya, isang call lang po, gagalit na, mag-aaway-away yung mga anak niya, pati asawa niya nag-aaway. Kaya itong binigay ko na sa kanya, sa gamitin lamang po sa tama po. At magdasal ng isang ama namin, tapos isunod po ito. Dasal po tayo. Ama namin nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw ito. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi iadya mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman. Amen. Narito po ang orasyon po. Ito po inuusal po ng tatlong beses po. Hindi ko po nailagay na po yung three times po. Tatlong beses po, salin po ito. Isang susi po ay isang beses lamang po. Salin po lamang po sa isip at ipo sa dibdib bago lumapit sa taong galit. Narito po ang orasyon po. Anak, Shuro is Itlas, Nitsyam, Angk Yil, Tagkaksa, Tatsat. Anak, Shuro is Itlas, Nitsyam, Angk Yil, Tatsat.
Anak, Yoruis, Iglas, Mitsam, Angkil, Tadsak. At yung susi po, isang beses lang po. At ipo sa dibdib po nyo at isunod po yung susi. Dapsalim, Matsum. Tapos isip po sa dibdib po niyo rin po ito. Basta gawin nyo lamang po ang proseso po. Kakasi at gagabay po sa inyong lahat ng aking mga babagi po. Pakaingatan po lamang, i-share nyo po rin po sa iba para may magagamit po sila. Marami po itong magagawa, hindi nyo lang po alam na hindi lang po sa pang taong galit po ito. May halong pangkon rin po ito sa pamilya, pagmamahalan. Ito. Hindi lang po sa galit po ito, may halong panggayumang konti na sa pagmamahalan ng isang pamilya para magsama sila na habang buhay na hindi po sila magkagalit. Kaya lamang po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat at sana po subscribe kayo, like and share, pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa may nagpapasalamat po sa akin na nag-chat sa akin na maraming salamat po sa iyo. Kung marinig mo naman po yung mapanood mo yung YouTube channel ko, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po.